Hello, good morning. Uh, nandito tayo ngayon sa terrace uh, para tanggalin ang stress. Ito, namulaklak ng gumamela. Gumamela, guys. At ito naman yung uh, buntot ng pusa na hindi nawawala ng uh, uh, bulaklak. At ganun din ang santan. Namulaklak na yung santan, guys. Santan. Yan. So, itong namumulaklak na guys, yung kapansin-pansin. Tingnan mo guys. So, nakakatuwa. Nakakatanggal stress. Ito. Kagising ko lang guys. Kagising ko lang. Eh, umaambon. Kailangan ko mag-suot ng um, sombrero. So, ayan. Ito, parang natumba. So, itong orchids. Itong mga orchids. Ayan, ayan. Orchids, guys. Orchids. Orchids. Ayan. Malapit sa mamulaklak. At uh, syempre, yung uh, snake grass. Ayan. Snake grass. Nakapatong pa sa table. Nakapatong sa mesa. Ayan. Ito naman yung kilala, guys. Ito naman yung uh, diamond. Diamond uh, grass. Cute. Ito naman yung uh, family ng uh, orchids. Kasi nabubuhay siya guys kahit sa puno or nakadikit sa katawan ng uh, mga orchids or katawan ng mga kahoy na malalaki. So nabubuhay siya. At ito naman yung malalaking dahon ng badyang. Badyang or gabi.
Uh, family ng gabi, guys. Yan. Ayan. Ito. Ito, family ng gabi. Yan. Yan. At ito yung uh, extension na dahon ng San Francisco. Ayan. San Francisco. Ayan, yan guys. So, ito yung uh, santan uli. Santan. Ayan. Ito yung uh, uh, bulaklak ng uh, buntot ng pusa. Ayan. At siyempre yung gumamela. So uli, gumamela. Na pulang-pula siya. Uh, pagmamahal, katapangan, at uh, ano pa nga bang meaning pula. So yun lang guys. Uh, ang gandang uh, umaga sa atin nila. God bless. Mama Mary. Good morning, Mama Mary.